Hindi na ko nakapag-intro kasi, nag-grind na agad ako ng pang netherite armor, kasi mamaya Ender Dragon fight na, kakailanganin natin ng diamond para makopy yung upgrade template.
Two thousand years later.
I-fortune na natin lahat to, hindi ko na pinakita yung pagmimina ko kasi boring yun, sana madami-dami makuha natin. twenty-one lang nakuha natin, kulang pa ito eh, baka magmina pa ulit ako. Copy tayo ng template kay Ninja, may bayad pa na sampung diamond, tapos hindi pa kasama yung pang-copy mo. Ancient debris mining naman tayo, para ready na talaga mamaya. Nakumpleto ko na yung debris na kailangan natin, at hindi ko na ulit pinakita ito kasi nga boring siya. May apat na tayong netherite, kasya te sa full set ng armor. Gawin na nating netherite armor lahat ng armor natin. Ready na ready na ako para sa dragon na ito. Ender Dragon, maghanda ka na.
Okay na.
Lang.
Let's go.
Tara na guys.
Okay na?
Ah.
Uy!
Ah, mamamatay ako. Ah, wait.
Walang ano.
Madampot. Ah, wait, go.
Uy.
Oh, dito lahat ng gamit, oh.
Ako. Ayaw talaga.
Na tayo? Tara na. Tara na, let's go.
Let's go.
Susundan ka namin.
Let's go.
Let's go.
Awit.
Sundan ka namin, bilis. Baka may maiwan, ah.
Ah, pwede na pumasok dyan?
Tara na. Oo, pwede na.
Kaso baka iba, iba.
Tignan mo nga.
Magli.
Eh, wag.
Oo.
Ninja, mamaya na pumasok, Rodri.
Gago. Laba, laba to, laba. Laba, laba.
Wait lang ah.
Laba, laba. Laba, laba, laba.
Papasok pa ba kami ng portal? O hindi na?
Wait lang.
Okay na, safe na.
Safe na. Sige lang.
Huwag bumuntot.
Kinakabahan ako sa ilaw nyo.
<laughs>
Akala ko wala ba?
Ako nga din eh, kinakabahan ko eh.
Ilaw eh.
Ah, may gas, may gas! Panahin nyo na! Panahin nyo na agad!
Ah, dito na pala. Protect.
Ay.
Ano? Benta nyo na to. Let's go, let's go.
Ingat guys, baka malaglag.
Pumasok na si Ninja?
Hindi pa. Ay, pumasok na.
Al asa? Tara na.
Rara. Excited na ako, boy.
Tara. Ay, may tubig.
Ay, bed, wait lang. Magkukuha ko ng sheep para sa bed.
Okay, game. Talon. Whee! Ilaw. Ilaw. Ooh. Dito na. Talon.
Yes, King!
Picture muna, picture. Tubig, tubig. Ay, ano, bed.
Eh,
Spawn dito, spawn, spawn.
hindi.
Let's go.
Yes, sir!
Here we go.
Ingat guys ha. Mamaya nyo na kainin yung ender, ano, ender apple ang putek. Golden apple.
Yes. Boom.
Ay.
Gamit niya, pakuha.
First death, first death. Huwag na sanang masundan. Oh.
Okay, one down.
Punta. Puntahan ko na yung isa, yung kabila dito.
Wala na.
Wala na. Wala na, naubos na. Sa baba na lang siya nag-regen. Okay na, okay na.
O, game. Ay na, dragon.
Ingat ha, ingat pa rin ha. Nakabahan ako.
Let's go.
Naglalag ako. Parang nalalaglag. Wag.
Lapit na.
Ingat guys, ingat, ingat.
Si, Ro- si Ninja.
Nakabahan ako. Ah, sakit! Sakit!
Konti na lang. Kalahati na, kalahati na.
Ang daming ano. Enderman. Na nasa akin, tulong nga guys.
Kalahati na, kalahati na. Dito, dito, saan ka?
Ay, no, ginagangbang ako ng mga Enderman.
Okay. Lapit na, lapit na.
Malapit na boy! Oh, tek, ito na.
Lapit na, boy.
Nan tagal mag-search, ayop.
Lapit na. Elytra is coming.
Ay, dumura, ayop. Ah, munti ka na ako mamatay.
Kasama ka para tayo Elytra. Kasama ka?
Dumura.
Hanap tayo Lytra.
Sige, sama ako. Ingat guys, ayan na. Yes! Perfect!
Yan. E X P, E X P.
Bagag! Napaka-basic mong dragon ka.
Dragon eh. Yung itlog, ah, yung itlog, yung itlog, yung itlog.
Yes, sir! Yes, King!
Yung itlog, yung itlog. Bahala kayo yan, unahin nyo yung ship and shulker box unahin ko. Shulker box unahin ko.
Hindi pa napapatay ni ano yan eh.
Dami shulker. Pababain niyo ako.
Nag-ano yan, nag, nagdo-duplicate na yan pag natamaan ng isa pang shulker.
Oo. Alam ko. Uy, pababain niyo ako. Yun!
Island hopping. Para tong ano.
Sunod lang. Gagi, wala akong kahoy.
Akala nyo tapos na. Kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na, at kung hindi ka pa naka-like, pindutin mo na ang like button. Timelapse, let's go.
At dito ko natatapusin tong episode na to, sana nag-enjoy kayo, kita kits next episode, bye-bye!